Hello guys! Welcome back to my channel. Ayun guys, ito ang aking tanim na lemon. Mula dito guys hanggang dun. Straight yan dun hanggang dulo. May mga bunga na siya guys. Ito papakita ko sa inyo. Sa bunga, tingnan natin kung may bunga. So ito guys, may bunga siya. Ay. At uh, ito. At saka ito. Yan. Lahat ng puno guys may bunga. Ito guys. Ang bunga niya. Ayan. Nandito, mga bunga ng lemon. Ito. Ayun pa, madami pa sa ilalim yan. At yan. Yan, bunga niya. Aray, sumabit tayo sa tinik. Ayan, maliit pa siya. Ito malaki na. Hanggang dun. Hanggang dun sa dulo. Ito man yung iba. Ayan. Ito yung bunga niya guys. Yung iba maliliit pa. Hanggang dun. May bunga yan guys.